Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na andito po ang lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa mga kababayan ho natin sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, maging sa mga bago po natin mga subscribers. Tulad po ng sinasabi ko, naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po'y mayroon tinatalakay na mahalagang mga usapin sa programa po natin ito. At sana po, isa po sa akin lagi pinapakiusap, huwag po kayong mag-i-skip ng ads. O kahit pa po na sabihin natin hindi ko pa nakukuha yung ating sweldo sa YouTube, pero at least sana naman balang araw ay makuha ho natin. Ha? At least naiipon ho natin, mga minamahal kong mga kababayan. Okay, sa ating po pagpapatuloy, sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong si DIGONGNIYO na kung saan ho noong siya pa o siya pa po ang naging pangulo ng ating bansa, eh talagang makikita ho sa kanyang pag-uugali, ha, na talagang marami hong nagkamali. Marami hong nasyak sa kanyang pinakita, ha, na kung saan nagbigay ng malaking kahihiyan, hindi lamang po sa bansang ito, kundi sa mga pangulong nauna sa kanya na may kahangahangang kaisipan at pag-uugali. Yan po ang ating pag-uusapan sa araw pong ito. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, noong panahon ho ni Duterte bilang isang mamamayang Pilipino na tumakbo bilang pangulo ho ng ating bansa, dahil nga sa kanyang pinakita at mga sinasabing malakatotohanan na mga pangako, marami pong mga Pilipino ang kanyang napaniwala. O sa mas maliwanag ho na pagkasabi, marami ho siyang nagoyo.
Ngayon bilang mga Pilipino ho na naghahalal ng mga magiging pinuno ho ng ating bansa, naniniwala po ako na karamihan ho sa atin umaasa na makakagawa ng pambihirang proyekto o mga katangi-tanging mga gawa ang bawat pangulo na ating hinahalal o hinahalal dito sa ating bansa. Kadalasan ho sa mga Pilipinong naging pangulo ho ng ating bansa, bago ho sila nahalal bilang pangulo, isang katerbang mga pangako ho ang maririnig natin sa kanilang mga bunganga. Kaya po totoo, isang katerbang mga pangako na punong-puno ho ng kasinungalingan. Mga pangako na ginagamit nila para lamang ho makuha nila ang simpatya ng ating mga kababayan. Nang sa ganun ho, mailuklok ho sila sa posisyon na gusto nilang makuha. Yung iba naman o yung iba naman sa kanila, pag tinignan mo, parang mga anghel sa kilos at salita. Ha? Na para bang hindi makabasag pinggan. Ha? Para nga naman, tumatak sa paningin ng ating mga kababayan o tumatak sa isipan ng ating mga kababayan na sasabihin natin mga kababayan, mabait tong mga ito. Mukhang mukhang hindi gagawa ng masama. Ha? Samahan pa ng mga ano nila, diskarte, samahan pa ng kanilang pamimigay ng mga grocery at pera na di umano tulong nila sa mga mahihirap. Ha? Hindi alam ng ating mga kababayan, isa lamang ho sa kanilang sa kanilang mga estilo. Isa lamang yun na pautot. Ha? Siyempre, kailangan nilang gawin yon para makuha ho nila yung ano ng ating mga kababayan. O, para ho maiboto nga naman sila. O, di ba? Hindi po tayo nag-ano dito. Uulitin ko ha. Isa ho sa diskarte nila tuwing election, makikita nyo ha. Namimigay ng pera at grocery. At sasabihin, itulong daw sa mahihirap. Eh kung hindi yun napakita ng tao, bakit tuwing election lang nila ginagawa yon? Bakit pag hindi election, nasan sila? Di ba kanya-kanyang tago? Eh yun pa lamang ho eh, isa na yung ano eh, isa na yung palatandaan ng mga politiko, magagaling lang ho yan tuwing eleksyon. Dahil kailangan nila kayo, kailangan nila tayo. Oh. Oh. Kung maaalala nyo, itong mga nabanggit ko na ito, ito rin po yung ginamit ni Duterte nung panahon niya. Na siya pong mas madalas niyang ginagamit tuwing eleksyon ho doon sa Davao City.
Kaya nga ho siya namamayagpag. O dahil hindi na ho maiwasan na talagang namimili sila ng boto, pati yung kalaban niya, kung meron man siya nakakalaban, ang ginagawa ho nila kapag nagbigay ho ng 200, kada tao yung kalaban nila, magbibigay ho siya ng 1,000. Eh syempre mga tao sa kababoboto doon sa 200, sa 1,000. Di ba? Eh talagang ganon. O, plus samahan pa ng mga pangako. O. Eh biro mo kung hindi naging pangulo pala itong si si DIGONGNIYO. Ayon ho sa nakausap ko sa mga kababayan natin taga Davao. Abe, kung hindi pala naging pangulo ito, hindi matutupad yung matagal na nilang hinihiling kay DIGONGNIYO. Ilang dekada na daw naging mayor to, pero problema pa rin sa kanila yung tubig doon. Tsaka lang nabigyan ng solusyon nung bilyon-bilyon, trilyon-trilyon na pera niya na ninakaw. O, na kung saan ginamit niya para maging mabango siya doon sa Davao City. Nang sa ganon, yung mga taong galit na galit na sa kanya, na kahit galit na galit, walang magawa dahil may mga Davao Death Squad nga siya, ayun, nagawan ho niya ng paraan. Ginamit niya doon, lahat ng mga ginastos doon, yung po ay galing ho sa taong bayan na dapat ho ay inilalaan din ho sa ibang mga lugar, sa ibang mga probinsya. Ang ginawa ho ni DIGONGNIYO ng panahon niya, doon lang ho niya pinokos lahat yung mga proyekto para nga naman maging mabango siya. Dagdag points yun pagka hindi na siya pangulo, tatakbo uli siya ng pagiging mayor, eh alam na, automatic na. Diba? O, tingnan nyo kung gaano katulong itong hayop na to. Pero hindi po yan ang ano natin ha, hindi po yan ang topic natin. Ito ay intro pa lamang. Ngayon, ito po ang tanong ko mga minamahal kong mga kababayan. Lahat ba ay pwedeng maging pangulo? Pangalawa, ano nga ba ang mga katangian na dapat ho na maipakita ng isang pangulo ng ating bansa? Nang sa ganun po, matawag siya na karapat-dapat sa kanyang tungkulin bilang pangulo ng bansang ito o ng Pilipinas. Kung maaalala ho ninyo mga minamahal kong mga kababayan, noong panahon po ni DIGONGNIYO na siya pa po ang pangulo ng ating bansa, hindi po pwedeng ikaila ng ating mga kababayan o itanggi ng ating mga kapwa Pilipino na itong lolo ng mga demonyo na si DIGONGNIYO ay nagpapakita ho ng mga katangian na hindi kaaya-aya bilang isang pangulo ng ating bansa. Mula sa pagmumura hanggang sa pagpatay ng mga inosenteng tao, tila ang Pilipinas po ay hindi ligtas para panahanan ho ng mga Pilipino o tirhan ng mga Pilipino dahil ho sa kanyang malademonyong pamumuno.
Noong mga panahon ho ni DIGONGNIYO, binalot ho ng takot ang buong bansa sa kanyang malademonyong pamumuno, na dumating po sa punto na ang mga kababayan ho natin ay tila baga nawawalan na po ng pag-asang mabuhay pa, sapagkat napakarami pong mga kriminal na pulis ang nagkalat sa bawat paligid ng lansangan para po pumatay ng mga biktima nila. Mga taong walang kamalay-malay sa maitim na plano ng mga kapulisan na nagmistula pong mga demonyo. Isa po sa hindi ko malilimutan, mga minamahal ko mga kababayan, nung panahon ho ni DIGONGNIYO, ang pakiramdam ho na o pakiramdam ho ng ating mga kababayan ay tila ba isinumpa ang araw at taon na yon sa mismong bansa po natin. Nararamdaman ng ating mga kababayan ang takot at pangamba na baka sila na naman ang magiging biktima ni DIGONGNIYO na nag-uutos sa mga kapulisan na pumatay ng mga taong walang kalaban-laban o walang kadahilanan. Tumatak ho sa isipan ng mga Pilipino ang kanyang kahayupan, maging sa mga musmos na kabataan. Naging kasumpa-sumpa po yung mga araw na yun, na para bagang nasa panahon ho tayo ng pananakop po ng Hapon at Kastila sa piling po ng isang pangulo na malademonyo po ang pag-iisip. Noong panahon po ni DIGONGNIYO, hindi po natin nakita sa kanyang pagkatao ang pagiging huwarang pangulo ng ating bansa. Sa halip po, ang nakita ho natin sa kanya ay yung kanyang pagiging siraulo. Siraulo na para bagang nababaliw na aso. Ano ko po nasabi, mga minamahal kong mga kababayan? Kung malalaman po ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, bilang isang pangulo po na gustong mamuno sa ating bansa, hindi ba't nararapat lamang po na may maipakita siyang mabubuting mga katangian na dapat maipakita o maipakita ni Duterte sa ating mga kababayan? Ngayon, ito po yung tanong. Ano-ano po ba ang dapat na makita ng ating mga kababayan sa isang pangulo ng ating bansa? At ano-ano po ba ang mga katangian na dapat makita natin sa isang pangulo? Kung hindi po ako nagkakamali, ito'y ayon po sa aking nalalaman at ayon po sa aking natuklasan na dapat to ay maging taglay ho ng isang pangula, o pangula tuloy. Isang pangulo. Una po, unang-una po sa lahat, dapat po na taglayin ng isang pangulo o ng ating pinuno sa bansang ito ay yung pagiging makadiyos niya. Unang-una, ayon ho ito sa batas o dapat ho na makita sa isang pangulo. Ito po yung requirements na dapat ho makita sa isang pangulo. Unang-una sa lahat, nararapat lang na alam ng isang pangulo kung sino ang tunay na nakakataas sa lahat maging sa kanya. At ito po yung, syempre, at ito po ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dapat alam niya yan. Ha? Sa kanyang pamumuno, dapat katuwang niya ang Panginoon sapagkat siya ang gagabay sa lahat ng kanyang mabubuting plano patungo po sa magandang buhay. Dapat sa lahat ng gagawin niya ay magmumula sa salita at aral ng Diyos. Ibig sabihin po, dapat lahat ng iisipin niya, gagawin niya, ay dapat po kadugtong ho at kaugnay sa salita ng Diyos para ho hindi siya makagawa ng kahit anong kasamaan. Ngayon, ito po ang tanong. Sa mga plano at pamumuno po ba na ipinakita ni DIGONGNIYO dito sa ating bansa, masasabi po ba ninyo na siya ay nagpasakop sa Diyos na makapangyarihan sa lahat? Sinunod ba niya ang katangian na dapat makita ng kanyang mga kababayan bilang Pangulo ng ating bansa? Naging katuwang ba niya ang salita ng Diyos sa kanyang mga plano? Kung ako po ang tatanungin ninyo at maging yung mga kababayan nating namulat na sa katotohanan, isa lang po ang masasabi namin. Hindi po si DIGONGNIYO o hindi siya nagpasakop sa salita ng Diyos o sa batas ng Diyos na siyang mas nakakahigit sa lahat. Ni hindi siya humingi ng gabay sa Diyos o sa salita ng Diyos. Alam niyo kung bakit? Sa halip po na siya ay manalig at talaga magpasakop sa salita ng Diyos, ang ginawa po nito ni DIGONGNIYO, sa halip po, kumuha siya ng isang taong nagpapanggap na siya daw ang tunay na anak ng Diyos. Na ayon pa nga sa kanya, na siya di umano ang nagmamay-ari na ng buong mundo. Na kilalang kilala ho natin, lalong-lalo na po dito sa ating bansa, dahil sa mga kasong kinasasangkutan ho nito, na wala pong iba kundi si Quiboloy. Imbis na magbasa siya ng Biblia para malaman niya ang mga bagay-bagay na ikinalulugod ho ng Diyos, ayun, naniwala siya sa isang taong katulad niya na isa ring mapagpanggap. Imbis na tulungan siya ni Quiboloy o ni Quiboloy na alamin ang magagandang bagay na dapat niyang gawin sa pamamagitan ng salita ng Diyos bilang Pangulo, yun, naniwala siya sa sariling pananalita ni Quiboloy na nagdagdag sa kanyang pagiging berdugo at magiging sa pagiging magnanakaw at mamamatay tao.
Oh, ay ano naging ending? Dahil po sa mga kahayupan ng mga ito, ito po ang kinalabasan. Puro pagdurusa, puro kahirapan, puro kagutuman. Ha? Isa na dito yung pagbagsak na ekonomiya at paglagana po ng korupsyon, patayan, pang-aabuso at pagtatraidor. Ha? Isa pa po dito sa maalala ho natin lahat na kung saan na ano po, mas grabe po yung pagkalat ho ng mga o bilang ng mga pogo na nandito po sa ating bansa. Na kung saan dumating po sa punto na naging kasumpa-sumpa po sa paningin ng Panginoon yung ating bansa dahil po may isang namumuno sa ating bansa na malademonyo po ang utak. O dahil po sa mga ginawa ni DIGONGNIYO, ayun, hinayaan ho ng Diyos na makarating dito yung kasumpa-sumpang pandemya na yan, yung COVID-19. Sinadya ho yun ng Diyos, nakikita po ng lahat yun dahil ho yung namumuno. Kung titignan nyo po sa unang panahon, kung babasahin nyo po ang Biblia, kapag ka ang isang namumuno po sa isang bansa ay hindi po kalugod-lugod sa harap ng Diyos, hinahayaan ho ng Diyos na dumating sa bansang yun yung mga kalamidad, gutom, hirap, at iba pa, katulad do ng COVID-19 na halos ang mga kababayan ho natin ay nawalan na ng pag-asa sa mga panahon na yun. Akala ho ninyo, tuwan-tuwa ang Diyos nung panahon ni Digong? No. Halos inulan ho tayo dito ng mga sakuna dahil po nagkaroon tayo ng isang leader na malademonyo po ang pag-iisip. Yan po ang katotohanan. Alam niyo po mga minamahal kong mga kababayan, kung si DIGONGNIYO po ay mabuting tao at mayroon pong magandang hangarin sa ating bansa, hindi po niya kailangan si Quiboloy sa buhay niya eh. Eh biro mo ba naman, pastor na't lahat-lahat, nagpakilala na ng anak ng Diyos, sa kanya na nga ang mundo. Hindi pa niya naituro dito kay DIGONGNIYO yung nakasulat po doon sa Joshua 1:8. Ano ba ang sabi doon? Huwag mo kaliligtaang basahin ang aklat ng kasulatan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganon, uulitin ko po, sa ganon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Eh kung hindi siya sumunod kay Quiboloy at sumunod siya sa salita ng Diyos, magiging matagumpay po yung kanyang pagiging pangulo.
Kung hindi siya sumunod sa mga sinasabi ng mapagpanggap at demonyong Quiboloy na yan, hindi po darating sa bansang ito yung pandemya o yung mga salot. Hindi po mararanasan ng ating mga kababayan ang samot-saring kahirapan, gutom at pagbagsak ng ating ekonomiya. Kung hindi siya naniwala sa demonyong Quiboloy na yan, na yung itsura pa lang parang puwet na ng baboy, ha? Na mukhang taong kagagaling lang doon sa mental hospital dahil nga mongoloid, eh di saan na ho, warang, wala tuloy, warang, nagmukha tuloy waray. Walang maraming Pilipino ang nabiktima ng mga lesbo na yan, na mukhang mga kriminal. Ha? Nawala yung kanilang pagiging professional. Bakit ko po nasabi? Tira doon, tira dito, kahit wala na hong batayan. Dahil yung pong order sa kanila ng demonyo, kaya nagmistula din pong mga tiyanak yung mga pulis. Nagmistulang mga maligno na dapat katakutan ng mga tao. Diba? Kung binasa ho ni DIGONGNIYO at kung talaga siya ay mayroong takot sa Diyos, sana ho hindi siya kay Quiboloy humingi ng mga spiritual advice. Eh wala namang spiritual advice na binigay si sa kanya eh. Si Quiboloy na magaganda eh. Puro pang krimen. Puro pagpapahirap sa taong bayan. Puro diskarte para kung paano magnakaw. Magnanakaw na nga si DIGONGNIYO, mas lalo pa nagdagdagan. Tinuruan pa yata ni Quiboloy na mas magandang diskarte. O, kasi humahanga si Duterte kay Quiboloy eh. Eh biro mo, puhunan lamang ni Quiboloy, lawa eh, tsaka Biblia, at tsaka magandang damit. Abay naging bilyonaryo. Nagkaroon ng sariling helicopter. May sariling plane. Private plane, meron siya. Merong mga yate, magagandang bahay, iba't ibang uri ng mga negosyo, pera, kayamanan, lupa at iba pa. Dahil po yun sa kanyang pagpapanggap. Kaya po naging idol ni Duterte itong si Quiboloy na siya ngayon ginawa niyang spiritual advisor na lumalabas, naging criminal advisor niya. Ha? Naging ano niya, naging advisor niya sa lahat ng kalokohan, kagaguhan, kahayupan, pati dun sa ginagawa nilang pagtatraidor dito sa ating bansa. Na pareho po silang umaasa ngayon sa China. Kasi yun na lamang po matatakbuhan nila. Pareho silang hindi makakapunta sa Amerika dahil pagdating ho nila doon, sa baka nga sa airport pa lang, popusasan na ho tong mga ito.
Ha? Tingnan nyo ha. Kung nagbulay-bulay ho itong si Duterte, kung binulay-bulay niya yung salita ng Diyos na makakatulong sa kanya, eh walang yan. Ang nangyari ho niyan eh, mas naging busy siya sa pakikipag-usap po kay Quiboloy sa mga itinuturo sa kanyang kawalangyaan. Eh biro mo ba naman, pumatay na nang wala sa tamang kaparaanan. Abay, pinalaki pa yung ulo. Ano sabi ni Quiboloy? Katulad daw siya ni David. Anak ng teteng naman, tinamaan ka ba naman ng lintik? Di po ba? O, ito naman si DIGONGNIYO, dahil tamad magbasa ng Biblia, dahil nga gunggong pagdating sa kabutihan, matalino pagdating sa kasamaan, ayun, nakinig na lang kahit puro kasinungalingan sinasabi ni Quiboloy. Di ba? O, biro mo ba naman dahil si Quiboloy yung kanyang kinikilalang Diyos, o, hindi man lang kumibo si Quiboloy nung minura ni DIGONGNIYO yung ating Diyos, di ba? Marami nakakaalam nun. Minura niya ang Diyos. Di ba? Minura niya ang Diyos. Minura ni Duterte. Oh, pumalag ba itong si ano? Si Quiboloy? Wala. Kasi alam niya sa sarili niya, hindi siya tunay anak ng Diyos. Si Jesus Christ nga, maalala niyo noon, nung nakita niya yung templo na marami dong nagtitinda, na ginawa ng bahay pamilihan yung labas ng ano, ang ginawa ni Jesus Christ dahil siya ay tunay na anak ng Diyos. Nagalit siya, pinag-ahagis niya yung mga nagtitinda ng kalapati, mga nagpaano doon ng kung ano-ano, mga monkey business. Eh si Quiboloy hindi, nakangiti pa nga eh. Parang walang narinig na minura yung tatay niya. Kung talagang siya ay tunay na anak ng Diyos. Ha? Dito pa lamang ho, makikita niyo na na punong-puno po ng katarantaduhan, kagaguhan, kahayupan, kademonyuhan itong dalawang ito. Kaya wala na pong pwede pang magsabi na, kwento-kwento lang niya, sira-sira lang niya. Sirain ko mukha mo, makita mo. Di ba? Punitin ko yung tsura mo eh. Di ba? Oh, sino magsasabi sinisiraan ko si DIGONGNIYO? Ha? Kung hindi ko pinunit yung mukha mo. Lantaran na nga eh, nagtatanga-tangahan pa kayo o talagang bayad lang kayo. Ha? Eh, ang Pilipino, pag bayad eh. Kahit kitang-kita, walang iniwan niya sa mga lespo. Oh. Na dahil nabibigyan sila ng mga snatcher, tuwing nakaka-dekwat, tuwing nakaka-snatch, lalo na pag malaki, malaki din yung kanilang share. Oh, nagiging bulag-bingi sila kahit dumaan na sa harapan nila yung tumatakbong snatcher. Pag nagtanong yung ano, sir, nakita niyo po ba dito yung tumatakbong bata? Sasabihin ng pulis, ay, meron ba?
Tinanong pa, kita na nga niya. Kasi nga naging bulag, naging bingi. Ganun yung mga Pilipino eh. Lalong-lalo na ngayon, si Sara Duterte umiikot sa buong bansa. Namimigay ho ng grocery tsaka pera. Oh, grocery tsaka pera na galing din naman sa mga ninakaw nila. Ay hindi alam ng ating mga Pilipino na dapat lamang na maibalik sa kanila yan. Papasalamat sila. Dapat nga hindi sila magpapasalamat eh. Bakit? Kanila yun eh. Hindi lang nila alam, kumbaga nagogoyo talaga sila. Naloloko sila ng mag-amang ito. Oh, di ba? Oh, kaya mga kababayan, hindi lamang po yan. Yun dapat na makita sana natin kay DIGONGNIYO. Ngayon, sa patuloy po nating pagtatalakay ho bilang isa sa dapat ho na makita natin kay DIGONGNIYO, yan po ay ikukontinue po natin dahil yung iba po kasi, dahil pag umaabot ka ng isang oras yung ating pinag-uusap, ay natutulog na. O yung iba nga dyan eh, sabi nga nila, nung nanood daw sila sa atin, nung napapanood nila yung ating pala mga pagbati, abay nung nagising daw sila, ang narinig na lamang nila katapusan doon, mabuhay ang ating inang bayan. Eh di wala na. <laughs> Di po ba? So kaya po ini-estimate ko lang ho yung oras na pwede nating ma-consume para ho hindi po antokin yung ating mga kababayan. Meron pa po mga dapat na makita ho kay Duterte na hindi po natin nakita bilang pangulo sa kanya. Yun po yung ating laging tatalakayin para po mas maimulat ho natin ang ating mga kababayan sa katotohanan na simula ho na siya ang naging presidente. Marami po siyang katangian na hindi po dapat makita ng ating mga kababayan sa kanya bilang isang pangulo. Oh, baka sinasabi ho kasi, eh, naninira ta. Hindi ho. Ang gagamitin na ho natin dito, batayan. Salamat po sa tulong ng ating mga kababayang mga born again at mga ministro. Salamat po sa Iglesia ni Cristo, salamat po sa Adventist, salamat po sa Baptist, salamat po sa mga Katoliko na nakakausap ko ho, na nagbibigay ho sa akin ng mga mensahe. No, sila po yung magiging katulong natin dito para po imulat ang ating mga kababayan sa katotohanan na napakarami pong ginawa ni DIGONGNIYO na hindi ho kanais-nais sa harap po ng Diyos. Importante po kasi dito na dapat po ang ginagawa po ng isang leader ng bansa ay kanais-nais ho sa harap ng Diyos. Yung mga Pilipino na yan na sumasang-ayon kay DIGONGNIYO, mamumulat po yan sa katotohanan kapag ang ginamit na ho natin ay salita ho mismo ng Diyos. Hindi po ako pastor at hindi man ako kahit anuman. Hindi ako imam o anuman. Ha? Kaya ito pong sinasabi ko dito, ito po'y pinaghalong tulong na ho ng ating mga kababayan na supporter ho natin, subscriber po natin sa programang ito. Na para po mamulat, para ho hindi na sabihin naninira. No! Ha? Naninira, yan naman ang laging banat ninyo kapag nahuhuli na kayo eh. Wala yung iniwan doon sa isang kriminal na nahuli na't lahat-lahat, tatanungin ng pulis. Ikaw ba? Tatanungin ng mga tao, talaga ba? Sasabihin, biktima lang ho ako. Hindi po yan totoo. Ganun yun eh. Oh. Kaya nga dumami sila doon sa kulungan, di ba?
Kaya mga kababayan, sana po wag po kayong magsawang sumuporta dito sa ating programa. At syempre wag po kayong mag-i-skip ng ads. Dahil lahat po na mag-i-skip ng ads, kukulamin ko po. Okay, so mga kababayan, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.